Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood nyo ang tatlumpung nakakagimbal, nakakatawa, at nakamamanghang pangyayari na naganap sa lugar ng dalampasigan. Simulan natin ang kwentuhan sa laksa-laksang isda na inanod sa probinsya ng Sarangani. Habang pinapanood mo ang video, parang ang hirap paniwalaan na ang mga isda na mismo ang lumapit sa tao para magpahuli. Sigaw ng ilan, isa itong milagro galing sa Diyos at biyaya sa mga nagugutom. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ng mga eksperto kung paano ito nangyari. Basta't ang sigurado, alam nilang walang mahugutom ngayong gabi. Siguradong ang bawat bahay ay may ulam na paksiw na isda. Mm. Sa dalampasigan ng Indonesia, namataan ang napakaraming pagtitipon ng mga baby crabs. Sa unang tingin, akala mo buhangin, pero kung sasandukin mo ito, saka mo lamang makikita kung gaano sila karami. Buti na lang crabs, kasi kung kumpul yan ng gagamba, nakakatakot naman.
No way. No, Jack.
Noong nakaraang taon sa Rhode Island, nagulantang ang maraming beachgoers dahil sa napakaraming tutubi ang bumisita sa dalampasigan.
Oh my God!
Yeah, they're like all over us now.
There's so many! It's like a storm of dragonflies.
Ayon sa mga scientist, maaaring nagmamigrate ang mga tutubi mula kabilang isla at tumawid ng dagat. Mabuti at kapaki-pakinabang ito sa mga tao dahil ang mga tutubi ay mahilig kumain ng lamok. Kaya kung maraming tutubi, siguradong tepok ang mga pesteng lamok. Ano kaya ang trip ng mga ibon na ito? Ba't ang daming seagull na sumasabay sa bangka? Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat mong pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Dito naman sa Brazil, naaktuhan ng mga turista ang sabay-sabay na paglabas ng mga bagong pisang pagong galing sa ilalim ng buhangin. Umabot ng siyam na pung libong piraso ng baby turtles ang nandito sa dalampasigan. Maganda itong balita para sa wildlife ng Brazil dahil ito ang mga baby ng giant South American River Turtle, isang uri ng pagong na malapit ng maubos. Siyempre, kung usapang dalampasigan, hindi mawawala dyan ang banta ng mga pating. Ito na ata ang pinakakinatatakutang hayop ng mga taong naliligo sa dagat. Gaya ng nangyari sa isang beach sa Florida. Nagkagulo ang lahat ng mga nagsiswimming matapos nilang maispatan ang dumaraang pating malapit sa mga tao.
Ganyan din ang naramdaman takot ng mga nagsiswimming sa Sydney Beach, Australia. Merong kasing pating ang lumapit sa mababaw na bahagi ng dalampasigan. Ayon sa report ng mga pulis, namatay rin daw ang pating kinalaunan. Dito pa rin sa Australia, ikinuwento ng surfer na si Kai Wilkinson ang nakakatakot niyang engkwentro sa sampung talampakang pating.
Yeah, big shark. Just here.
Aniya, malakas ang alon kaya naisipan niyang mag-surfing. Nang maya-maya lang, naaninag niya ang imahe ng Great White Shark. Agad niyang sinabihan ang kanyang mga kasama.
Hey guys, great white just went past. Yeah, like come up right next to me. Oh, he's found it. She's here. Oh.
Sa sobrang laki, pwede na tong kumain ng tao.
Stay together, stay together, don't paddle. Stay together. Boys, stay together.
Buti na lang at marami silang surfer na nasa dagat kaya nagsama-sama sila para sa kanilang seguridad.
Head in. Stay together. Don't panic, stay together.
Nagdesisyon ng mga surfer na bumalik na lang sa lupa para iwasan ang peligro.
How long before you go back in the water?
Oh, then I'll probably give it a few weeks and then, yeah, see what <laughs> happens.
Aba, eh maski pala ang mga buwaya ay hindi ligtas sa gutom na pating. Kitang-kita sa video kung paano tinangay ng pating ang katawan ng wala ng buhay na buwaya. Mahirap man ito paniwalaan, napapadalas na ang sighting ng buwaya sa karagatan. Gaya ng buwaya na ito na animoy nalulunod at humihingi ng tulong sa malalim na bahagi ng dagat. Nakita ito ng mga tao at para bang gusto nila itong lapitan para hulihin. Ayon sa mga nakapanood ng video, maaaring nagpapanggap lang daw ang buwaya na humihingi ng tulong. Kasi kapag nagkamali kang lumapit, saka ka nito sasakmalin. Maraming delikadong hayop sa ilalim ng dagat. Kaya nga nang mamataan ng mga tao ang kangaroo na ito, agad silang naalarma. Hindi alam ng mga rescuer kung bakit gustong lumangoy sa dagat ng kangaroo kahit peligroso ito sa kanyang buhay. Dahil dyan, kumilos ang mga rescuer para sagipin at kuhanin ang kangaroo bago pa ito malunod.
Look at him.
Ito naman ang isdang butete na tinulungan para makabalik sa dagat.
Noong twenty nineteen, nabingwit ng grupo ng mga mangingisda ang higanting pagi sa aplaya ng Adelaide Beach. Nakunan pa sa video na tuwang-tuwa ang mga lalaking nakahuli sa isda. Wala pang isang minuto, merong lumapit na concerned citizen na inutusan ang mga lalaking ito na ibalik ang pagi sa dagat. Maririnig pa nga ang kantsaw ng mga tao na ibalik ang stingray sa dagat. Dahil sa dami ng tao na nagrereklamo, napagdesisyonan ng mga lalaking ito na muling pakawalan sa dagat ang kawawang stingray. Nakakatuwa ang makakita ng napakaraming balyena, pero hindi sa pagkakataon na ito. Na-stranded kasi sa tabing dagat ang isang daang piraso ng pilot whale, kaya nagtulong-tulong ang mga tao para maibalik ito sa dagat. Nangyari ito sa dalampasigan ng Dunborough sa Western Australia. Sa kasamaang palad, kalahati sa mga na-stranded na pilot whale ay namatay dahil sa dehydration at matinding init. Magpasa hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ng mga siyentipiko kung bakit pinili ng mga balyena ang mas stranded sa lupa na para bang gustong magpakamatay. Dahil sa tulong ng mga volunteers, naibalik sa dagat ang ilang balyena at nailigtas pa ang kanilang buhay. Dito naman sa dalampasigan ng Trinidad and Tobago, may naganap na karumal-dumal na krimen. Libo-libong baby sea turtle kasi ang nam matapos itong madaganan ng truck ng backhoe. Ayon sa driver ng truck, hindi raw niya alam na ang lugar palang ito ay may maraming itlog ng pawikan sa ilalim ng buhangin. Kaya ang nangyari, patay lahat ang pawikan na nadaganan ng truck. Kung tutuusin, hindi palaging malungkot ang sinasapit ng mga hayop sa dalampasigan. Ang iba, kaaaliwan mo dahil sa nakakatawang reaksyon ng mga aso habang nasa tabing dagat. Gaya ng ibon na ito na parang ninja na naghihintay ng oras para agawin ang ice cream ng kawawang target. Sobrang patay gutom talaga ng mga ibon na to, kaya maski ang french fries sa loob ng sasakyan ay pinag-aagawan ng mga seagull. Magtagumpay kaya ang lalaki na ito na dakmain ang ibon?
Oh my god, dude.
Palagi mong tatandaan na hindi lahat ng hayop ay pwede mong hawakan.
Oh no. You okay? You okay? You okay?
Ang halimbawa nito ay ang mga higanteng bayawak. Ang tawag rito ay Komodo Dragon, ang largest lizard in the world. Sa isla ng Komodo, pwede ka makakita ng dragon habang namamasyal ka sa tabing dagat. Kumaripas ng takbo ang mga nagsiswimming sa beach dahil sa killer whale na umiksena.
Guys, uh, get out of the water! Get out of the water! Go, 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 go!
Muntik nang mapaihi sa takot ang lalaking ito dahil sa isa pang killer whale na para bang gusto lang makipagkaibigan. Nakakita ka na ba ng agila na may lahing isda? Siguro, sawa na siyang lumipad, kaya mas gusto na niya ngayong lumangoy. Mukhang tinatamad na rin ang seal na ito lumangoy, kaya nakiangkas siya sa surfing board. Kung may makita kang ganito sa dagat, huwag mo yang hahawakan. Baka matalsikan ka ng kulay blue na spaghetti. Dito naman sa Grand Strand Beach sa South Carolina, nagkalat sa dalampasigan ang hindi mabilang sa dami ng starfish. Nag-enjoy tuloy ang mga bata sa pangunguha ng souvenir. Mas mabuti na ang starfish ang anurin sa lupa, huwag lang ang higanteng swordfish. Matulis kasi ang nguso nito at baka makatusok ng tao. Ikaw, meron ka na bang naranasan sa dagat na hinding-hindi mo malilimutan? Nakakita ka na ba ng pating, sea urchin, o di kaya ay dikya habang nasa dagat? Kung ano man ang hayop na nakita mo sa dalampasigan, paki-comment na lang sa ibaba ng video nang ma-share mo sa amin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Benedict Ranada. Hello rin kay Chamder Noah de la Cruz. What's up kay Kenzo Mendoza? Shoutout kay Gabriel Dominic Manglo. Advance happy birthday kay Nathan James Cruz. At kina Jared, Jaired, Jansen, Zoe, Ian, Lucas at Zaik. Maraming salamat sa inyong panonood na see you guys on our next video. Bye-bye! F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!